Karong nakasinati na og pag-ulan ang GenSan tungod sa mga weather disturbances sama sa low pressure area, hilabihan na ang pagpangandam sa City Disaster Risk Reduction Management Council kon CDRRMC. Nagbutang na sila og mga siren nga dunay public address system tumo nga i-alerto ang publiko sa nagkadaiyang disaster-related hazards.
Sa General Santos, identified natin na yung mga hazard flood prone areas natin as well as landslide prone areas natin. Ang major hazards naman natin sa General Santos is flooding and then yung big waves, no, yung paglaki ng alon natin, no, lalong-lalo na ngayon sa panahon ng habagat na directly tayo nandoon sa path ng southwest monsoon, no, nung hangin habagat. So early on, gumawa na tayo ng mga activities sa barangay natin, strengthening the capacities of the communities to respond to hazards identified do sa kanilang mga lugar.
Dugang ni Dr. Agripino Bong Dacera, labaw sa CDRRMC, importante ang pagkaangkon og mga early warning system aron gilayong masayod ang katawhan, labi na ang nasa flood ug landslide prone areas.
Tulad nga ng madalas kong masabi, no, yun kasing cause ng ating pagbabaha, na yung dahilan or yung ating pagbabaha dito, dalawang klase. Meron yung along river systems, no? Buayan, Silway, Maca River, and then yung sa ating Sigil. Pero seldom do sa Sigil, saka unang-una wala, wala ganong tao na naninirahan, no? Ang major areas of concern lang talaga natin yung Buayan, Silway, tsaka Makar. <clears throat> Nabukod dun sa mga infrastruktura na nailagay natin dyan, na in place natin ng mga dike, ay that is the river flooding. Yung isa pang klase natin ng pagbaha dito, yung urban flooding. Na ang madalas na dahilan ng ating urban flooding sa ngayon, na in place na rin yung ating drainage system, no?
Sa dato sa CDRRMC, gikan sa 26 ka barangay sa GenSan, ang Barangay East ug North ang walay major hazard. Pasabot, sagad sa mga barangay sa syudad ang flood ug landslide prone areas ug ang naa sa baybayon nga bahin ang delikado sa paghapak sa mga dagkong balod. Ang CDRRMC ang dunay 140 million pesos nga disaster funds alang sa karong tuiga. InTheHeartOfChangingLives. Kini sa Brigada Richal Gubalani, Brigada News.